Dito kami magkikita ni uh, Kitty. Nagpaturok siya kanina, so malalaman natin ang update sa kanyang kalagayan, Chenes. Iyasumi siya ngayon, so sabi niya, ikot-ikot kami, pasyal-pasyal kami kung saan man kami abutin ng Kembo. At almusal muna tayo kasi wala pa naman siya. Bili tayo ng whatever at talagang wala pang laman ang aking tiyan. Oh. Oh. Okay. Wala mapagpatungan dito muna tayo. <laughs> Ang lamig. So mainit siya. Pero it feels like fourteen degrees Celsius or sixteen baga. Magpainit tayo. Di ba mga Pinoy takot sa, sa araw, takot sa init? Dito, takbuhan sa initan. Mag-winter. Hindi masarap. Masarap yung Boss Latte. Cafe latte. Yung Boss na nasa latang maliit, masarap yun. Ah, at least initan tayo. Tara, hanapin na natin si Kitty.
Hala, wala pa rin si Kitty. Baka nagpapaganda pa ng bongga yun. Ikot muna tayo.
Tunay ka naman talagang hayop sa makeup ang lalahin mo. Nagpaganda siya ng bongga at ayaw niyang magpakabog. Ayan, sa saganda niyang yan, inantok pa rin yung katapat niya. <laughs> Aray ko. At sexing-sexy pa. Nako, talbog si Julia Roberts sa Pretty Woman. Ay nako. <laughs>
Amoy show na naman ba? Okay, sa papunta po kami ng Korean Town. Eto na. Papasok pa lang kami. <coughs> Excuse me. Okay, sama lang kayo ah. So magkasama natin si ano, si Julia Roberts. Julia Roberts. <laughs> Okay, so eto na yung start. Eto na. Ready na kayo? Let's go! Charang!
Naalala mo yan?
Alin?
Yung pagkain natin.
Ah, ah, ah. Ha! Ang ganda! Where are we going, my dear? You look fabulous! <laughs> Hindi talaga makaimik. <laughs> Smile, smile lang talaga. <laughs> So wala pang dialogue ngayon, mga kaibigan. Diyan dati ang bahay ni Royce, oh. Okay, where are we going? Let's go.
Kakain.
Okay, let's go.
Wow! I like B T S! <laughs> Ka na?
Oo, ito ang sabi ko kasi.
Sa lubong? Ba't isang pungkus lang, mahal?
Oo, hindi, mura na yan kasi ano eh.
one five yata, no? one five.
Oo, oo. Ano gusto mo yan? Mukhang ano, oh. Oh, sige. Ito, oh, lunch menu.
Okay, here tayo. Okay, pretty woman, go! Pretty woman, yeah, yeah, yeah!
Ba naman kanina, kanina Korean chok yun.
Pretty...
<laughs> Tanan, tanan na.
<laughs> Churi-ra-ri-ra-ri-ran,
Gutom lang eh.
Churi-ra-ri-ra-ran.
Walang nakain na.
Parang wala yan, ah.
Ay, ito.
Yes. Ah, right. Ayan ang kay Kitty Chang. Okay, kakain na po si Maring Kitty. Ayan na siya.
Init.
<laughs> Thank you so much. Wow. Say. And then meron pang chicken. Chicken honey butter. Okay. This is samgyeopsal seto.
Angas.
Sarap. Okay, may free photo raw din eh.
Ah, pindot.
Ayan, okay. Ganda, ang ganda niyan for sure. Excited ako. <laughs>
Black and white pala.
Ay, ayop.
Walang yata.
Sa lahat ng souvenir, ito ang ayoko nang bitbitin sa Pilipinas. Ay. Okay, let's go. Ikot-ikot na kami. Pero kwentuhan muna tayo. Magpapahulab. And then magcha-charge ako. Baka may, may coffee shop na puntahan kami. Ayan, papahulab ng tiyan. Coffee muna kami. Nung sinabi ko akong bahala sa coffee, kumapit na. <laughs> Nadala na. Nadala sa presyo doon sa kabila. Okay, fine. Ano bang kape ang gusto mo?
Na, na two K ako. <laughs>
Ay, nako. Hindi mo ako mababawian sa coffee, Mare, dahil tigpa five fifty lang isa.
Baka nga lata lang painom mo sa...
<laughs> Yung lata na lang kaya ng boss. <laughs> Ay, Napapasayaw naman ako eh. <laughs> Napapasayaw ako. Pare, oh. Mga naka-sexy. Parang ano din, oh, di ba? Sexy yarn. Walang coffee shop. Ano, ano kama, mare?
Motel, meron motel.
Parang may masamang balak pa sa akin itong kumare niyo. <laughs>
Gusto mo mag-short time muna tayo.
Oh, tano, mare? Hayop ka, kadiri. Ew. <laughs> Kadiri pero tigas na raw. <laughs> Kadiri ka dyan. Eh, sa tigas na yon. Sabi sa tigas na yon. <laughs> Charot lang, oy. Ikaw, mare, huwag ka magkakaganyan, ha?
Hindi ah, hindi ako papatol sa'yo.
Huwag mo.
Kumpiang.
Huwag. Pompiang daw. Huwag mo kong daanin sa dahas. Baka nga yung, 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 yung tsaka kanina, mare, baka nilag...
Baba mo yung camera. Baba mo yung camera.
<laughs> Andito na lang pala ako.
<laughs>
Baka yung tsaka kanina, mare, nilagyan mo na ng pampatulog, ha? <laughs> Ay, nako.
Ate Banggang. Hayop na ito.
<laughs> Inatiban ako. Hayop na to.
Matapos magbayad ng two K. Na two K ako, tapos hindi nakatiban.
Kaya nga kaya gusto ko atibanin.
<laughs>
<laughs> Saan ba may coffee?
Putang ina, lakad tayo na laban. Ano man coffee shop eh.
Yun, oh. Huwag ka masyadong maingay. Ano bang bagsak natin doon sa Kuban? Ayun. <laughs> Ayun.
<laughs> Kuban.
Ayun ang Kuban Police Station.
Kubang ka naman, kuban.
Ay.